Paano ka mag-iipon kung kaliwa't kanan ang utang mo? This is episode 4 of our Soft Saving Era series where we save together slowly but surely. Step number 1 is to list down all your debts. Ilista mo lahat ng utang mo, including credit cards, loans, utang sa kaibigan, utang sa kakilala. Yung iba kasi ayaw tingnan yung mga credit card statements, ayaw tingnan yung mga loan bills, pero habang hindi mo kasi siya inaayos, lumalaki lang yung interest at mas lalo ka lang nalulubog sa utang. Step number 2 is to choose your strategy. Meron tayong dalawang method na pwedeng gamitin sa pagbabayad ng utang natin. Yung una is yung snowball method, kung saan uunahin mo munang bayaran yung maliliit mo na utang. That way, meron kang psychological win and mas madali na sa'yo na bayaran yung malalaki mo pang utang in the future. For example, this month, uunahin mo muna yung mga utang mo sa kaibigan mo or kakilala. That way, next month, ready ka na to focus on the bigger problems. Or number two, avalanche method. Basically, kabaliktaran lang siya ng snowball. Uunahin mo muna yung mga utang mo na malalaki yung interest. Usually, ito yung mga credit card or sa mga loan companies. That way, mas malaki yung progress mo on a monthly basis. Step number three is to stop adding new debt. So, itago mo muna yung credit card mo, huwag mo muna silang dadalhin kapag aalis ka. Kasi kahit na nagbabayad ka ng utang mo ngayon, meron kang strategy in place, kung paulit-ulit mo rin lang naman siyang dinadagdagan, para ka rin lang nasa hamster wheel. Paikot-ikot ka lang sa pagbabayad ng utang mo pero hindi ka nakakaalis dun sa sitwasyon. Lastly is to save money. Kahit 500 pesos or 1,000 pesos lang per month, malaking bagay na yon. Kasi kapag wala kang ipon, isang emergency lang, babalik ka na naman sa pangungutang. So much better na na kapag nagkaroon ka ng emergency, magre-rely ka sa savings mo or sa emergency fund mo rather than sa credit card companies na may malaking interest. So make sure that you have savings para hindi ka ma-stuck sa hamster wheel. That's it for today. Ciao!